Round five. Pagkatapos ng apat na round and the possible kalahating milyong piso, ang nabank ninyo, thirty thousand pa lang. In this round, we're on our way to six hundred twenty-five thousand pesos. Your time, one minute and fifty seconds. We'll begin with the strongest link ng huling round at ikaw na naman yan, Buddy. Let's play the Weakest Link. Start the clock. Buddy, anong apelyido ni Gregor na nagpasimula ng konsepto ng D N A? Mendel o Mateo?
Mendel.
Correct. Lao, anong pinanat ang sikat na bilihin sa Bicol Provinces?
Peanut.
Pili. Jess, ano ang zero point nine times zero point nine?
Point one eight.
zero point eight one. Joseph, sa ilang piraso ng pilak ipinagbili ni Judas si Jesus?
thirty.
Correct. Buddy, si J R R Tolkien ay ang South African author ng Lord of the Rings. Anong ibig sabihin ng J R R?
Pass.
John Ronald Ruel. Lao, sa anong sport sumikat si Robert Jaworski?
Basketball.
Correct. Jess, anong koleho sa Mendiola ang pinapatakbo ng mga Benedictines?
P C.
San Beda. Joseph, anong pinakamaliit na basic building block of matter?
Pass.
Atom. Buddy, sinong robot na makinis at bulky ang sidekick ni C three P O?
R two D two.
Correct. Lao, sa traffic signs, anong ibig sabihin ng red light?
Stop.
Correct. Jess, ito ang pangunahing syudad sa Iran na nagsisilbing kargahan ng langis.
Pass.
Basra. Joseph, anong elang tawag sa Hawaiian necklace na gawa sa bulaklak at dahon?
Luwau.
Lay. Buddy, sa music, anong parokya ang nagpasikat sa kantang Buloy?
Parokya ni Edgar.
Correct. Lao, tamang mali. Si Euclid ay nakadiskubre ng oxygen.
Tama.
Mali. Jess, anong isla sa Manila Bay ang huling isinuko ng mga Pilipino at Amerikano? Kaya continue, time is up. In this round, you bank only one thousand pesos. Kaninong musika ang hindi kay ganda? Sino ang hataw lang hataw, pero hindi pa rin matuto? Sino ang nagwasak ng maraming tahanan at nagpaluha ng maraming mata sa grupo? It's time to vote off who you think is the weakest link.
Panglimang beses na ito ni Buddy na strongest link. Samantalang si Jess ang weakest link statistically sa round na ito. Sino kaya sa kanila ang hindi natatagal?
Time's up. Voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Jess.
Joseph.
Jess.
Jess.
Once more, nagkaroon kayo ng mirror image. History repeating itself. Six correct, eight mistakes. Buddy, ngayon lang tayo mag-uusap. Bakit si Jess?
Tagal niya kasi sumagot, nasasayang yung oras namin.
Time is money.
Oo.
You don't believe na someone as senior as Jess may makukontribute na positive sa grupo?
Sa ngayon, mukhang malabo eh.
Sa ngayon,
Oo.
Lao, ikaw na naman.
Oo nga eh.
Mahilig ka sa mani?
Mm.
Mm-mm. Na, na ano lang?
Oh, ma- mahilig sa mani.
Mas mahilig sa mani. Ang Bicol ay kilala lang sa dalawang bagay. Mayon and pili. Peanut ang sagot mo. Bakit si Jess?
Na pag matagal niya sumagot.
Yun lang.
Yun lang.
Wala ka nang imaisip. Dahil yan ang sinabi ni Buddy, yun na lang sasabihin mo.
Mm. Hindi, hindi naman personal, pero nakita naman eh.
Nakita. Joseph, ang luwaw is the party. Ang lay ang binibigay sa luwaw. Bakit si Jess?
Ah, tingin ko siya ang weakest link ngayong round na to.
That hindi nagkakamali ang iyong statistics. Well, ka Jess, our statistics agree with Joseph. In that round, you were the weakest link. And now with the three votes, walang kaduda-duda, you were the weakest link. Goodbye.
Si Joseph ang binoto ko kasi marami din siyang hindi nasagot na tanong. Kaya lang ay talagang medyo malas tayo, tayo napagkaisang kaya wala namang hard feeling kasi talagang ganyan eh.
Mahabang biyahe papuntang Bataan, but Ka Jess leaves with a smile. Ganun din kaya ang gagawin nung susunod dito sa The Weakest Link.